Dito tayo ngayon sa Caloocan. Ito yung kinukuha ko ng mga items para sa kusina. Para sa hindi pa nakapanood, panoorin nyo yung previous upload ko kung saan makakabili ng mga murang gamit para sa for kitchen equipments, para sa pagbi-business, or pwede nyo i-buy and sell. Then, ah, dito na din tayo sa Caloocan. Napagdesisyon ako na pa-change oil na natin tong motor ko. Maintenance. Then, basag din kasi yung headlight nito. So, punta tayo. Tuturo ko sa inyo kung saan pwede uh, magpa-change oil, uh, maintenance sa ten Avenue na hindi kayo matataga. Diba? Alam naman natin pag uh, hindi nyo alam kung saan eh, para hindi na kayo mahirapan mag-canvas, pupunta tayo sa Shoti Motorcycle Parts and Accessories, ten Avenue corner na Durata. So doon ako lagi nagpapa-maintenance, and alam ko meron din silang mga gulong doon. Pagpudpud na yung gulong nyo, meron silang mga available na mga branded na magaganda. Meron ding available na mga budget meal, no? Kaya kung gusto nyo magpa-oversize, kung ano ilalapat sa gulong nyo. Actually sa akin, dati nagpapalit na ako ng gulong doon sa Click, sa Click, Click to eh, Click version three. Nagpapalit na ako ng gulong doon na oversize. Ng oversize na hindi yung kung ano yung stock, mas malaki lang ng konti. Para at least masagot, kasi ako nagkakarga ako ng mga mabibigat eh. Ano, ginagamit ko to araw-araw sa pamamalengke, sa negosyo ko. So, so para sa mga nanonood dyan, ito na din tips ko kung saan kayo pwede para hindi na din kayo natataga. Kasi pag sa mga bungad ng ten Avenue, alam naman natin, di ba, marami mga para mga barker ba tawag doon, di ko alam eh. So marami yung tatawag, boss, ano hanap, di ba? So syempre hanap sila sa mga looban din, papatungan na malaki, di ba? So para makatipid na din kayo. So tipid tips na din to para sa mga riders, no? And para sa mga nagbi-business na ginagamit yung motor nila for daily basis. Eto, pwede kong maitulong sa inyo, di ba? Kaya tara, puntahan na natin. Yung ano natin, motor, nabigyan na tayo ng panibagong motor para sa ating blower ng hood ng exhaust. So hopefully makabit ng gagawa sa atin bukas. Gumagawa sa akin si Badong, Badong Works, okay? Ngayon, punta tayo ng ten Avenue para magpa-change oil, maintenance, panggilid, and yung harap, yung ano natin, headlight, yung salamin na papakita ko mamaya. Palitan na natin. So ito, araw-araw kasi ito ginagamit sa business, pamalengke, araw-araw service. So, so magandang investment din para sa nagnenegosyo is yung meron kayong service na motor. Ilan to si Ano? Putang ina mga politiko yan, oh. Kala mo emergency eh. Uh, so ayan, punta na tayo sa Choti Motorcycle Parts and Accessories, ten Avenue Nadurata. Okay. Dito tayo ngayon sa Rizal Ave. Kaliwa na tayo dito sa six Ave. Kasi walang pasukan dun sa ten eh. Dito na tayo, kaliwa na tayo. So, syempre pag nagnenegosyo, magandang investment din na may service kayo. Tulad nito, motor. Kumbaga, paano ba natin maano? So, opya. Ayun. So, bakit investment? Kasi syempre nagagamit natin to sa negosyo eh, asset. Kumbaga, ano ba pinagkaibahan yan sa liabilities ko? For example, bibili ka motor, big bike. Hindi mo na magagamit sa negosyo yung big bike eh. For leisure only, di ba? Mag magra-ride ka, mag-ano ka. Well, kung may budget, walang problema. Pero kung yung hindi naman kadamihan ng, di ba, income natin, pera natin, kung may extra, why not, di ba? Para kasi syempre yung mga nagiging stress reliever natin. Pero katulad nito sa akin, Honda Click version three, ginagamit ko to sa araw-araw. So dapat i-maintain din natin. Kaya ipapa-maintenance ko. So ito, asset, serve as asset to sa negosyo ko. Kasi araw-araw ginagamit ko to sa pamamalengke, di ba? Pagka may kailangan, pagka may kailangan akong puntahan para sa aking negosyo, nagagamit ko siya. So, para nasa needs and wants din yan. So ito, part siya ng needs ko, di ba? Kasi paano ako mamamalengke araw-araw kung wala tayong service, di ba? Kaya, pero syempre, para maalagaan natin to, kailangan din natin pa-maintenance. So, saan ba tayo magpapa-maintenance, di ba? Well, kung meron naman na kayong trusted na mga mekaniko, di ba? So, no need na dumayo pa. Di ba? Kasi di naman din nagkakalayo yan yung mga, for example, change oil, gear oil, di ba? Linis panggilid. So, ang akin kasi is, dito tayo sa Nadurata. Ang akin kasi is, uh, nandito na ako sa Caloocan, eh, mas trusted ko dito. So, dito na tayo magpapagawa. Para to sa mga may motor na wala pang idea kung saan ba pwede magpa-maintenance ng kanilang motor.
Diba? The same time, kung ano ba meron sila na may offer. Diba? Pero sa pagkakaalam ko kasi, yung mga basic, change oil, panggilid, C V T, C V T cleaning, meron sila. Pagkakaalam ko, throttle body meron din. I'm not expert sa motor, pero ayun. Then sa gulong, kompleto. May mga sizes sila. O siguro bago kayo dumayo, message nyo muna yung page nila. Papakita ko na lang, Shoti Motorcycle Parts. So ayan, ayan, dito na tayo. So Nadurata lang, ito yung tenth Avenue. Pagkagaling kayong Monument, Monum, uh, Rizal Ave, tama. Dito lang to, tenth Avenue. Kita ba? tenth Avenue, corner Nadurata. Ayan o, Shoti Motorcycle Parts. Zoom out na natin. Shoti Motorcycle Parts. Then, eto, sinasabi ko may mga gulong tayo. Ano mga? Eto, susi. Sir, halika nga. Sa mga gulong, para ano ko rin. Ito muna. So, mga shock, meron din sila. Kasi di ko alam ano yung specific. Then, sa gulong, ito sinasabi ko, meron sila mga branded na Pirelli. Boss, di ba may mga budget meal din kayo?
Oh, meron.
Ano yung mga budget meal nyo?
Ah, budget meal natin, mga brand name pa, M R F.
Ito, M R F. So, ito daw yung mga M R F Beast Tire, no?
Meron din na uh, Bistire.
So, budget meal, pwede to. Mamimili lang kayo. Pero bago kayo pumunta, bago kayo dumayo, i-message nyo muna yung page nila kung available. Para hindi sayang yung dayo nyo. Then, ito yung mga Pirelli, ay kilalang kilala, pang Pirelli Angel, no? Yan yung mga medyo pricey, yet quality, no?
Ito, mga bright, mga branded.
Pero sa budget meal, totoo lang, ako ah, based sa, yung likod ko, ito, Westlake to. Araw-araw ko siya ginagamit sa pamamalengke. So, actually, stable naman siya, na-, nakapag-drive naman ako maayos. Then ito, Mizen, na budget meal din. So, okay naman. Nagagamit ko naman siya sa araw-araw sa pamamalengke, tsaka sa mga pang-service ko. Diba? So, okay na din yung budget meal. Pero kung, syempre, kung may budget kayo, diba? Go for the branded na mga Pirelli. Ano ba branded nyo dito? Corsa? Corsa.
May Corsa, may Westlake, may Bistire.
Di. Westlake, bra, ano yun, pang budget meal yan. So ito, Corsa, meron din sila dito. So, ayun. Basta message nyo muna yung ano, page nila. Mga belt, ayan, panggilid. Di ba may, may throttle body cleaning na kayo dito?
Meron din.
Ayun. So, to, yun nga sasabi ko, throttle body cleaning, pang maintenance.
F I cleaning, meron din.
Ha?
F I cleaning.
O, F I cleaning. So, F I cleaning, throttle body cleaning, C V T, change oil. So, almost all in one na din. So, pagka mga accessories, Accessories, anong accessories? Wala.
Accessories, mga side mirror, top box bracket, bed.
Eh, so ayun, top box bracket, eh, may mga naka-display. Top box bracket, meron din. Ang mga N MAX. Ito, binebenta to.
Ah, oh, binibenta yan.
So ito, binebenta din. Binebenta din nila. M T oh nine. Ano year model yan, boss?
twenty twenty-two, ninety Odo.
twenty twenty-two. Sino may message pagka mag-i-inquire?
Si Aisel mo.
<laughs> So ayun, binebenta daw yan. Okay, so hanapin lang si Aisel. O kaya, ayun yung boss, busy. Si boss, Shoti. So mukhang may iniinda.